Kami ng bayan. Iigib si Katribo Pipoy, oh. Dami. <laughs> Ayan. Ayan yung buhay natin <laughs> dito. Ayan, oh. Ganito na yung buhay ko, guys. Ayaw ko na dun sa snow. Dito na ako sa mainit. <laughs> 2 buwan na ako dito. So, talagang pupunta talaga kami ng bayan para kukuha ng tubig. Yun lang yung reason. At syempre, bibili kami ng ulam namin. Ayan. Ang ganda ng lugar, no? Ayun, oh. Ayan, nagpapalamig sila guys sa init ng araw. Yay! Sisid, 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 sisid. Sisid, sisid. Ayan, maraming bisita kasi may okasyon dito. Ayan, hindi naman taga dito yan. Kasi sisid, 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 sisid. Sisid, sisid. Ah, sumisid din. <laughs> Kaya mo to, James? Oh, ito na, ito hawakan mo, nakatali yan dito. Oh. Si James yung kasama natin ngayon, guys. Siya yung ating kapitan ngayon. <laughs> Laki na ng katawan, no? Kung makikita nyo, nung unang panahon, kasama ko siya, ang payat. Ngayon, lumaki. Ano kaya kinain ito? <laughs> Ito yung engine namin. Ano nga pangalan ng makina na ito, James? Yama?
Oo.
Yama 15?
Oo.
15. Ah, 12 lang, di 12 lang. Pero lumilipad yan, mga katribo. <laughs> Kahit 15 lang yan. Ang mahiwagang tikin ni Katribo Pipoy. <laughs> Powerful yan.
Ayos. Ayan, ayan yung pantalan, no? Kung makikita nyo.
Ha? Hindi ka lang.
May kalang pa ba? Wala na. Nandiyan na, ito yata ang kalang, oh. Hindi, yan ba?
Oo,
Oh, okay.
Tipilingan ini mau.
Yeah. Martes ngayon, no? Martes ba ngayon? Lunes? Martes. Pero ang mga tao, parang walang pasok, di ba? Walang pasok kasi dahil sa init. Ayan guys, dahil mainit masyado ang panahon, so walang pasok. Kaya mga bata naliligo lang dito sa mga tabi-tabi. At ang ganda kasi high tide ngayon eh. Ayan yung buhay dito. Ayun si Nonito. Ah, si ano pala yun? Si Nico pala, hindi pala si Nonito yun. Mukhang magpabayan ano?
Mamaya.
Mamaya. Pero babalik din yun.
Yan na. Kuha mo ng drone.
Dito na.
Mayroon pa ako, may bibilin pa ako.
Ha?
May bibilin pa ako.
Eh, sige na, punta ka na. Yung gamot.
Slacton ata yun.
Ha?
Slacton ba?
Tanungin mo dun pharmacist. Abo, yung hindi nakakaigit.
Hindi nakakalaso na.
Oo.
May sarap na kanina.
Gamot na pampagana ng pagkain, ha?
May na pa yun.
Dito, ikaw, kaya mo dito. Kaya mo lang dito.
Make sure ha.
Sure.
Sigurado. Sige, ako idikit ko. Sige.
Matapon mo na.
Sigurado yung
Doon ka na dyan ya.
Oh, ikaw.
Pinata kami dyan. Uy, parang mababali ah.
Sige. Patong mo dyan. Ito na lang, patong.
Diyan ka lang ya, diyan ka lang. Huwag ka magsunod na.
Oh. Ayos lang.
Tingnan natin yan ng ano. Ice.
Nakara.
May ice na saan? May ice na na? Yeah, may ice na ba yan?
Meron.
Palagay na lang ako yung karne dyan.
Ah.
Ito lang yung karne.
Ah, sige.
May ice. Sir, may bibilin pa ako.
Iwan ka na lang namin. Kaya? Kung hindi, anuhin mo na.
Punitin na lang.
Oo, konti lang. Bawasan, punitin mo konti. Para lang yung ano, ilagay mo dyan sa ice. Kasi yung saging, wag na. Huwag mo na ihalo dyan.
Palagay ko na lang dito yung karne.
Oo. Ayun mo na dyan. Huwag mo na isama yung saging.
Ay, wag na.
Okay, so pabalik na kami ng isla. May supply na tayo. Balik na tayo ng isla, guys.
So, palabas na kami ulit ng Luis Bay, Tambakan. Ayan yung public market ng Coron. Dito kami lalabas. Babalik sa isla. Alas 4:46 na ng hapon. Gagabihin na kami sa biyahe. Hopefully, okay lang yung alon, kakayanin. <laughs> Ayan yung pantalan ng Coron. Pantalan ng Coron, yan. Ayan. Banwang daan yata yung bangka na yan. So, unahan na lang natin sila. Puno din sila, puno, pamilya. Kami, tatlo lang kami dito sa bangka. Pero puno kami, maraming tubig.
Kuya Mac, pati mo ko ni Kuya Mac.
Ha?
Pati mo ka na, Kuya. Kaya marin ka dito niya.
Eh.
Eh, ano
Ah, sige, tara, pahinga.
ya.
Diyan ka lang.
Ya, okay niya.
Ha?
Angat niya.
Oh, sige, sige, sige. Up, baka mahulog. Isa pa? Ayos na?
Ito yung isa, ilagay natin dito.
Baka mahulog. Dito na lang yan, baka mahulog. Hindi man mabasa yan.
Hawakan mo muna, hawakan.
Ah.
Ito lang, dito lang.
Kaya mo ba? Ako na, halika, dalawa tayo.
Kaya ko yan. Ako na, ako na.
Oh.
Okay na doon.
Okay na?
Okay na. Okay na.
Okay.
Wait lang, diyan mo lang yan.
Ah, dito lang.
Okay. I-atras ko lang tubig.
Ah, sige, halika. Yun. Isa pa. Isa pa. Yan. Mababangga tayo sa barko. Mababangga tayo sa barko. Ayan yung mga ano. Ayan yung mga ano guys. Ayan yung mga expedition yan, oh.
Ya, lagay ko yung dito.
Ano nakalagay dyan?
May barko, may barko, malaking barko. Papuntang Maynila ang barko na yan. Atienza, Coron, Manila. Ayan yung barko. So, dumating na kami sa Cabugao. Mag alas 6, alas 5:55 ng hapon. Oh.
Ano ba sila?
5 minuto na lang maggabi na. So, andito na kami sa pier. Happy, nakarating. Although, grabe, malalakas pala ngayon. Hindi ko akalain. Malakas yung pinagdaanan namin, guys. Salamat sa Diyos. Nandito kami. We arrived in one piece. <laughs> Yeah.
At hindi siya hibas, kaya kagandahan lang talaga. So ayan, engines off. Ayan, nakarating tayo. 5 minutes na lang, alas 6 na. O 4 minutes na lang, alas 6 na. Pero nawala talaga ang LSC.
Pinalitan namin kanina yung ano?
Ha?
Pinalitan?
Kayo nagpalit kanina?
Oo, ito.
Ah, kayo pala nagpalit yan. Parang nasira agad yung pintura, oh. <laughs> Patay tayo kay Kagawad. <laughs>
Ang dami natin kasalanan kay Kagawad.
Dami natin kasalanan kay Kagawad. Ayan guys, bagong pintura yung cutting ni Kagawad. Pero tingnan nyo ngayon, tanggal-tanggal na yung pintura.
Gas.
<laughs> Abusado ang mga ito. <laughs> Pero <laughs> masaya lang kami guys.
Ayaw pa.
Kaya mga katribo, masaya kami kasi syempre nakarating kaming buhay. <laughs> At meron kaming supply. Yun lang yun. May tubig na tayo, may bigas pa. Kaya ayos lang. So, kung nagwa-wonder kayo kung bakit, paano ang ano, iiwan lang yung bangkang ganyan dito. Nakapondo yan doon, nakatali dito. Eh, may adjuster sila dyan para pag hindi naman siya masyadong didikit dito sa tulay. So, yung pondo, yun yung maghawak. Bali, igaganon siya, ipoposition siyang ganyan. Doon siya itatali. So, hindi na papalo yan dito sa bridge. Oh, sige, sige, sige. Okay, okay, okay.